Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga sikreto para mag-reply sa'yo ang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsata po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para mag-reply sa'yo ang lalaki, huwag mo siyang pilitin na mag-reply sa'yo. Yan ang unang sikreto ka-inspired kung ang isang lalaki ay hindi nagre-reply sa'yo. Huwag mo siyang pilitin. Huwag kang mapilit. Alam niyo ka-inspired, kapag ang isang tao ay pinipilit, mas lalong nagmamatigas yan. Pag ang isang tao pinipilit mo, mas lalo yang talaga magpapasaway o magpupumiglas at mas lalong hindi gagawin. Kaya, imbis na pilitin mo siya, eh, hayaan mo muna siya. Kasi, pag ang lalaki pinipilit mo, talagang mas lalong hindi ka re-replyan yan. Yung iba sa inyo, sa sobrang pamimilit, masyadong mapilit talaga eh. Yung iba sa inyo, sobrang pilit kung ano-ano na ang nasasabi. Sa sobrang pilit kung ano-ano na ang nagagawa. Kaya siyang nagiging dahilan kung bakit ang lalaki mas lalong di ka kinakausap. Kaya noon ka-inspired, sikapin mo na pigilan niyang emosyon mo at balansin mo ang sitwasyon at mas gamitin mo ang utak mo. Huwag kang masyadong tanga. Alam mo na pag ang, lala- ang lalaki pinipilit mo, mas lalong di ka re-reply niyan. Kaya imbis na mamilit ka, ay talaga namang huwag ka din muna mag-message sa kanya. Hayaan mo muna siya. At sigurado ako sa ganung paraan, sa ganung gagawin mo, ay mas lalo siyang maku-curious sa'yo. Magtataka siya at magwa-wonder siya kung bakit tila ba di ka nangungulit na noon ay napakakulit mo. Mag-iisip siya kung bakit para bang okay lang sa okay lang sa'yo na wala siyang reply. At yung mga pag-iisip niya na gano'n, yung mga katanungan niya sa isip niya na gano'n, ang siya magiging dahilan kung bakit siya ay muling magpaparamdam sa'yo. Ganyan lang yan ka-inspired. Dapat, sikapin mo na ang lalaking yan ay ma-curious sa'yo upang siya ay laging mag-effort sa'yo at laging kausapin ka. Sapagkat laging may katanungan pag naku-curious ang isang tao. At paano siya maka-curious sa'yo at paano kanya tatanungin kung ikaw lagi ay nagpaparamdam at nangungulit sa kanya? Yan ang unang sikreto ka-inspired upang ang lalaki ay kausapin ka na, i-message ka na o mag-reply na sa'yo. Talaga namang ka-inspired. Huwag kang makulit. Huwag mo siyang piliting mag-reply sa'yo. At paano ang sikreto mga ka-inspired para mag-reply sa'yo ang lalaki? Huwag mo na siyang gawan ng ikaka-stress niya. Yun ang pangalawa ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Huwag ko na siyang gawan ng ikaka-stress niya. Eh siguro, yung iba sa inyo, yung iba lang naman, kaya siguro hindi nagpaparamdam sa'yo lalaki o hindi ka nare-replyan or ayaw ka nang kausapin dahil gumagawa ka ng mga bagay na nagdudulot sa kanya ng stress. Na ang tanging paraan niya ngayon upang makabawas sa stress niya ay ang iwasan ka or di ka kausapin. Kaya mag-isip-isip ka din. Magmuni-muni ka din.
Baka yung iniisip mo na lang, ba't di siya nagre-reply? Di mo iniisip ano bang nagawa mong pagkakamali. Baka lang naman, baka yung iba kasi sa inyong mga babae ay may nagagawa rin pagkakamali. Hindi naman la, hindi naman palaging puro ng lalaki ang may mali. Nagkakamali rin ng babae, ah. Kaya isip-isipin mo, baka nakakagawa ka ng mga bagay na nakaka-stress sa kanya. Baka masyado kang bungangera, masyado kang ratratera, masyado kang needy, masyado kang makulit, o masyado kang masakit magsalita, masyado kang mahigpit. At kung ano na pa mga dahilan kung bakit ang lalaki ngayon ay para bang ayaw ka nang kausapin. Huwag mo nang gawin yon, o bawasan mo na yon, o iwasan mo na yon, upang ang lalaki ay talagang hindi gawing dahilan yan upang hindi ka replyan. At muli ay muli ka na niyang kausapin pag nakita niya na hindi mo na ginagawa yung mga bagay na nagdudulot sa kanya ng stress, ka-inspire. At ang pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para mag-reply sa iyo ang lalaki, hayaan mo na muna siya, bigyan mo siya ng space. Yun ang pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, isa sa pinakasikreto talaga eh. Ang hayaan mo muna siya. Bigyan siya ng space. Kasi kapag kayo nga, pag masyado kang mapilit, at lahat ginagawa mo para lang makausapin ka na niya, lahat ginagawa mo para lang siya ay mag-reply, lahat ginagawa para lang mag-message na siya, ay talaga namang ka-inspired, mas lalo yung hindi kanyang kakausapin. Diba? Kaya nga hindi siya nagre-reply sa'yo eh. Kasi gusto niyang makahinga. Gusto niya na muna ng space. Gusto niya muna makapag-isip, makapag-isa. Tapos nandiyan ka na, pakakulit mo. Hayaan mo muna siya. Alam mo, mahal ka pa rin naman yan. Hindi naman kagad nawawala ang pag-ibig eh. Hindi naman kagad nawawala ang pagmamahal. Lalo na sa iba sa inyo, masyado na kayo matagal yung iba sa inyo. Masyadong nag-aalala. Alam mo, ang pag-ibig, ang pagtingin, hindi kaagad nawawala yan. Nandiyan pa rin yan sa puso. Kailangan lang bigyan ng oras para muling maramdaman. Kaya nga di ba tinuturo namin yung no contact rule, huwag magparamdam, huwag laging magbigay ng time. Dapat sapat lang para magkaroon ang tao ng pagkakataon na makita ang value mo at makaramdam ng pag-ibig sa'yo. Kaya imbis na masyado kang mapilit at talaga namang masyado kang talagang nakaka-stress ka, kasi pag hindi nagme-message sa'yo, hindi nagre-reply kung ano-ano ang ginagawa mo, kung ano-ano masasakit na salita ang sinasabi mo. Yung iba sa inyo, nambablock pa. Talaga naman ka-inspired, huwag kayong ganyan. Hayaan mo lang muna siya. Bigyan mo siya ng space. Dahil makakapag-isip-isip din yan, at the same time, makakapag-isip-isip ka din. Baka yung iba sa inyo, kaya hindi nire-reply ng boyfriend o mister dahil palagi na kayo nag-aaway, or palagi kang nangaaway, or napaka-toxic mo, at hindi na kayo okay, at hindi na kayo masaya, at nawawala ng spark, at wala ng attraction, at wala ng interest. Buti nga, ganyan ang ginagawa niya ngayon eh. Hindi siya nakipaghiwalay. Nananahimik lang siya. Kasi ayaw niya rin na siguro masira kayo or maghiwalay kayo. Gusto niya lang makahinga.
Magmuni-muni ka din, baka may nagagawa kang mali. Ka-inspired, isa sa mga sikreto. Kung ang lalaki hindi nagpaparamdam sa'yo, hindi nagre-reply, ayaw mag-message, ayaw kang kausapin, bigyan mo siya ng space, hayaan mo lang muna siya. Dahil panapanahon lang yan eh. Baka ngayon, sa sitwasyon ngayon, sa panahon ngayon, hindi siya okay. Ayaw ko talaga niyang kausapin. Baka may problema siya, o kung ano mang dahilan niya. Pero sa lahat ba ng pagkakataon at panahon, ganyan? Hindi, walang permanente. Panapanahon yan. Darating din ang panahon na gugustuhin niya na kausapin ka. Darating din ang panahon na mamimiss ka niya at maka-curious yan sa'yo. Darating din ang panahon na wala na siyang ibang gagawin kundi isipin ka at i-message ka at replyan ka, ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para mag-reply sa'yo ang lalaki, pataasin mo ang status mo. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Alam nyo, sa mga sikreto upang ang isang tao ay kausapin ka. Tulad ng boyfriend mo para replyan ka. Kung hindi siya nakikipag-usap sa'yo at ayaw kang replyan, pataasin mo ang status mo. Eh ka-inspired, ano bang ibig mo sabihin na pataasin yung status? Alam nyo, napakahalaga ng status sa buhay ng tao upang ikaw ay talaga mga respetuhin at mas lalong pahalagahan. Kaya nga, di ba, ayaw ko sa inyo maging tamad kayo. Ayaw ko maging tamad kayo, walang pangarap, pabaya sa sarili, pabaya sa buhay. Di ba? Pataasin mo status mo, magsumikap ka, magpayaman ka, maging successful ka. Hindi porket babae ka, wala kang mararating. Maraming babae dyan nagtagumpay dahil naniwala sila sa kanilang sarili. Tumulad ka sa kanila, matuto ka sa kanila, at kumuha ka ng inspirasyon sa kanila. Dahil pag tumaas ang status mo, siguradong magiging high value ka. At pag naging high value ka, di ba? Malaki yung posibilidad na talaga namang hindi ka niya matiis. At talaga namang ka-inspired tumaas ang respeto niya sa'yo dahil na rin sa mga napatunayan mo. Hindi ba't ganito yan? Di ba't pag merong sikat na tao, hindi ka re-message mo, kunyari idol mo, idol mong artista, idol mong influencer, vlogger, meron kang idol na sobrang sikat. Ngayon, may message mo, hindi ka nare-reply, di ba? Hindi ka sinisin. Kasi wala kang status. Pero pag may status ka, halimbawa, sikat ka, kilala ka, o sabihin natin may napatunayan ka sa buhay, malamang sa malamang replyan ka niyan, ganyan yan ka-inspired. Talaga naman magsumikap ka imbis na puro lalaki ang nasa utak mo. Hindi puro pag-ibig dapat ang nasa utak mo. Huwag kang puro landi. Huwag kang puro talaga namang ka-inspired. Ang nasa isip na lang ay puro pagmamahal. Dapat mahalin mo rin ang mga pangarap mo, ang sarili mo. Dahil ang lalaki nandyan lang yan. Kapag tumaas ang status mo, naging high value ka, maraming manliligaw sa'yo. At ang lalaking binabalewala ka ngayon at ayaw kang kausapin at hindi ka nare-replyan, ay tiyak siya pa mismo ang maghahabol sa'yo. Unahin mo lang palagi ang sarili mo at huwag mong kakalimutang abutin ang mga pangarap mo, ka-inspired.
At man naman sikreto, mga ka-inspired, para mag-reply sa iyo ang lalaki, magtiwala ka sa magagawa ng Diyos, Ama. Yan ang pala mga ka-inspired. Pinakasikreto sa lahat. Dapat kapag ikaw nahihirapan ka na at sa kahit anumang pagsubok o problema o sitwasyon ng buhay mo, tulad sa ganyan na hindi ka kinakausap ng lalaking mahal mo, ng partner mo lalaki, di ka nire-replyan kahit anong message mo, anong chat, anong text mo, ayaw kang replyan, lumapit ka sa Diyos. Manalangin ka, tumawag ka sa Diyos. At sigurado ko ka-inspired, tutulungan ka niya. Basta magtiwala ka lang din sa Kanya. At huwag kang maiinip, sapagkat magaling tumiming ang Diyos. Diba? Yung iba sa inyo masyadong naiinip eh. Kakapray lang, gusto kagad ganito, gusto ganyan. Masyadong pala pala desisyon. Ha? Huwag ka masyadong pala desisyon sa buhay mo. Hayaan mo nga ang Diyos ang talaga namang mag-control din sa'yo at sa future mo. Magtiwala ka sa Panginoon. Sapagkat nalalaman niya ang lahat, ka-inspired. Sa isang mga pinakasikreto upang ang lalaking mahal mo ay magkaroon ng chance at pag-asa, oportunidad na talaga namang ang lalaking yan ay muling mag-reply sa'yo. Magtiwala ka sa Panginoon, magtiwala ka sa proseso, magtiwala ka sa sarili mo. Na darating ang araw, talaga namang pagkakataon at oras na ang lalaking yan ay magsisend ng message sa'yo o magre-reply na sa chat mo at muli na kayo magkakausap at magkakaayos kayo ng lalaking mahal mo, ka-inspired. So mga ka-inspired lang po, salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po nag-subscribe. Subscribe po mga ka-inspired, click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. So mga gusto magpa-coaching or magpa-advise sa akin, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko, at paki-chat lang po ako sa Messenger. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin ang problema niyo sa pag-ibig at karelasyon. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!